Magandang gabi mga kababayan, mga kaibigan. Ito ang video na kung saan itong si Marcoleta, si Rodante Marcoleta, ay sinabon niya yung isang vlogger na attorney na kung saan pinaratangan siyang pinaratangan siya kung ano-anong bagay na may mga sinabi yung vlogger na, na attorney na yun na kung saan ay may panlilinlang daw na ginawa ang kapatid nating Marcoleta nung mag-speech siya sa araw mismo ng rally ng Iglesia Ni Cristo. So mga kaibigan, pakinggan nyo at panoorin nyo kung paano sinabon nitong kapatid nating Marcoleta itong masasabi nating ano, sinungaling attorney. Ha? Sinungaling attorney, nagbablog ng hindi niya alam. Hindi niya masagot ng direksahan si Marcoleta kung ano yung panlilinlang ang ginawa ni Marcoleta doon sa speech niya during rally ng I N C. Panoorin nyo.
Pagka public figure ay hindi basta-basta. Kahit nabirahin mo, parang may lisensya ka na, parang ganun sinasabi mo. Pero pag private, talagang kinakailangan may malis ka agad yun. Siguradong. Kaya lang nung ikaw ay nag-vlog, ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta.
Yan. Yan na yun.
Ano ang panlilinlang ko, uh, attorney? Public figure ako, pero kailangan malaman ko sapagkat dito lang may malis ka na eh. Una, hindi mo ako kilala, ikaw hindi rin kita kilala. Pero dito lang ha, sa title na title pa lang, huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta.
Yun.
Attorney, kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas. Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang mainformahan ng mga nagpa-follow sa iyo kung sino-sinong maraming nagpa-follow. Pwede mo ba sagutin ito muna? Ano yung panlilinlang na sinasabi mo rito?
Ah, marami na po kasi akong naging ano, hindi ko ano yung ano yung particular na
Ito eh, pakikita ko sa'yo, ayan oh.
I- hindi ah, hindi ko po alam kung anong particular doon na na Yes po, ako pong ano.
Attorney, gumawa ka ng vlog. Responsibilidad mo sa public ito, lalong-lalo na yung naniniwala sa'yo. Hindi ko mani- hindi ako maniwala kung paano mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakulo ako at panlilinlang. Ito yung sagutin mo. Hindi ako naniniwalang hindi mo naaalala ito.
Ah, Mister Chair? Mister Chair? Go ahead, go ahead. Actually po, doon yata yan sa rally ng Iglesia Ni Cristo na naging subject din ako po ng programa ninyo sa kay, yung dalawang pong kasama, uh, Honorable Congressman Marcoleta. Ako po yung naging subject nyo doon ni Saganang Mamamayan. Kasi ako yung nag-comment na sabi ko, dapat yung Iglesia Ni Cristo kung talagang malaki yung mobilization nila, doon nila gawin sa Luneta, huwag sa Liwasan. Uh, yun yung kasi, pag sa Liwasan kasi,
Attorney, huwag mong nililihis ang usapan, ano? Ang pinag-uusapan yung panlilinlang na sinasabi mo at pakulo.
hindi, yun po yung,
Walang kinalaman yung rally ng I N C dito.
doon ko po kita, Honorable Congressman Marcoleta, na
Anong panlilinlang ang ginawa ko doon sa rally?
Yun.
yung po yatang
Oh, mga kaibigan, hindi siya makasagot ng diretsahan kay ka uh, Rodante Marcoleta sa simpleng tanong lang. Ano yung panlilinlang ang sinabi niya o ginawa niya o sa speech niya doon sa ano sa rally ng Iglesia Ni Cristo. Hindi niya basta-basta masagot. O, di ba? Tapos iba-vlog niya. O, di ba? Napaka ano naman, ni, sino kaya ang naglilinlang sa kanila? O, di ba? Sino kaya yung nanlilinlang? Di ba? Ibig nitong ng abogadong ito, abogado pa naman. Nako, itong si Tumorto, ah, Tomotorgo, Attorney Ricky Tomotorgo, abogado ka pa naman, pero ba't hindi mo hindi mo kayang panindigan ang mga ano mo, ang mga banat mo? Di ba? Bakit hindi mo kayang panindigan yung mga paninira mo na binitawan kay Marcoleta? Oh, simpleng tanong lang, simpleng tanong lang 'yan. Ano yung paninira? Ano yung panlilinlang na, na nagawa ng Marcoleta? Oh, ba't hindi mo masagot? Oh, ngayon, sino ngayon ang nagmukhang bobo? Oh. Di ba? Simpleng tanong lang yan. Oh, ituloy natin.
Hindi pa yata-yata, kailangan siguruhin mo.
speech nyo doon sa state.
Nagsalita ko doon, anong parte ng speech ko ang nilinlang ko ang mamamayang Pilipino?
Tama.
Uh, Honorable Congressman Marcoleta, yung reaction ko po yata yung speech nyo po doon sa, sa state.
Ano nga, kung, kung alam mo ang speech ko, ano yung panlilinlang doon?
Tingnan ko po dito sa ano ko kung ano yung, ang dami ko na po kasing naging content tungkol sa
So,
Ah, hindi, hindi
inyo.
wala na.
ganun. Ako kapag ka sinabi ko, alam ko ang pinagbabasihan ko. Kahit matagal na yon, maaalala ko. Pag nilinlang ako ng isang tao, alam ko.
Problema sa inyo, hindi ko nilalahat ang vloggers, ano? Ako, hindi ko minamasama yung vlogs. Yan ay part ng, ano, ng ating free speech, expression. At yan ay ginagaranti ng ating saligang batas. Totoo naman na kapag ka public figures, hindi dapat balat sibuyas. Hindi kagaya ng balat sibuyas ni Kong Barbers, alam ko yan.
Tama.
Pero hindi nangangahulugan. Kailangan i-establish ninyo. I-establish mo. Ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputableng institusyon. At pagkatapos, eh, tinatanong
Uh, mga kaibigan, nakakahiya ito sa ano, sa panig ni Tumutorgo. Attorney ka pa naman. O, di ba nakakahiya? Hin- simpleng tanong lang ng kapatid na Marcoleta, hindi niya masagot. Oh, simpleng tanong lang, ano yung paninira o ano yung panlilinlang na nagawa o na sinabi ng ano ni Marcoleta? Ano yung sinabi niya na may panlilinlang doon? Hindi niya masagot, di ba? Tuloy natin. Kawawa ito eh.
ko lang ngayon, eh, ikaw ang nagbablog, eh, oh.
Yan.
Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo tungkol dun sa
Nag-vlog pa.
Ano nga yung sinabi ko sa rally na nanlinlang ako ng Pilipino?
rally ng I N C.
Wala ka man lang maisip. Eh, ito yung, ito yung uri mo na hindi kailangan talagang nagbablog, eh.
Yeah.
Nami-mislead mo yung mga tao, nililinlang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlilinlang na sinasabi mo rito. Pakulo at panlilinlang. Hindi ganyan yung mga vloggers na kilala ko. Yung mga vloggers umaatake rin sa akin, pero hindi ako balat sibuyas sapagkat may basihan ang kanilang sinasabi. Yung pinag-uusapan siguro namin dito. Gusto lang niyang tingnan siguro kung ano yung mga seeds ng mga aming pinag-uusapan dito. Hindi ako balat sibuyas, pero ito, wala akong makitang panlinlang na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog. Abogado ka pa naman. O ano?
Kakahiya.
Ah, gusto panoorin ko po mamaya itong ano kung ano yung specific
Ay, yan ang hirap sa atin, Mister Chair, eh.
Nako.
ah, ano ano po kasi
Isip-isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog na ngayon ay tatanungin kita ng diretso, wala ka man lang masabi, kahit isang panlilinlang. At ang inaakala mo, baka sakaling doon sa rally.
maraming
Ibig mo sabihin, naharap ako sa rally pagkalaki-laki para manlinlang lang ako ng mamamayang Pilipino? Hindi ka, hindi ka karapat dapat na abogado eh. Hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Sinasabi ko sa iyo ngayon.
Ako hindi ko inaakusahan ng mga vloggers. Kahit masasakit ang sinasabi nila, ngunit merong basihan. Meron silang pinag- pinagmumulan na, pa, na basihan. Kamukha nung, kamukha nung isang vlogger, Mister Chair. Nakita niya yung isang uh, tarpaulin, uh, isang billboard na na-install doon sa S L E X. Isang female vlogger, Mister Chair, na napanood ko. Itong si Marcoleta kanya, walang kahihiyan ito ha. Tanga pala eh. At ikinahihiya na rin siya ng mga kapatid niya sa Iglesia Ni Cristo. Sapagkat, akalain mong gagawa siya ng billboard, isasama niya kanya si Pastor Quiboloy. Di ba niya alam na si Pastor Quiboloy ay ganyan, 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 ganyan? So, kinakailangan, Mister Chair, na sagutin ko. Ang, ang pagkakasabi ko lang po na sagutin ko, ah, Miss ka ako, hindi kita kilala, pero medyo nasaktan lang ako, pero gando na lang, pagpapasensyaan na kita, sapagkat ako ay public figure. Kung ako lang ka ako ang ginanito mo, okay lang eh. Kaya lang kita sasagutin sapagkat yung mga nakikinig sa'yo, baka malinlang mo. Baka sila'y mailigaw mo sa paniwala na ako nga ang gumawa ng billboard na yan. So ipinaliwanag ko, Mister Chair, hindi ako ang gumawa ng billboard na yan. Nakita ko na lamang po na biglang kasama po ako ron. At hindi naman po ipinaalam sa akin nung gumawa. Siguro po dahil si Pastor Quiboloy po ay tumatakbo ring isang senador, inakala niya sigurong magiging maganda rin para sa kanya kung kami po'y magkasama. Eh ako naman po ay wala namang magagawa tungkol doon. Pero hindi ko na po, wala, wala.
So mga kababayan, kayo na lang ang bahalang magbigay ng reaksyon dyan sa ano yan, sa isang attorney na yan na nagpakalat ng vlog, nagpakalat ng video niya na inaakusahan itong si uh, Rodante Marcoleta na ano raw, alam nyo na ang sinabi niya kanina, nanlilinlang, may panlilinlang sa taong bayan. Ngayon, tinatanong siya, wala naman siyang maisagot. Di ba? O sino ngayon? Sino ngayon ang nanlilinlang? Di ba? Sino ngayon ang ma- nang, nanlilinlang ng taong bayan, ng mga manunood? O di ba? Nako, kaya minsan, abuga pa, abogado pa naman, nakakahiya lang, abogado pa naman. Di ba? Nakakahiya yun, abogado ka, simpleng tanong hindi mo masagot. <laughs> Kaya, nako, sana kung ganyan lang naman, bago ka mag-vlog, magbitaw, eh sana pinag-iisipan. Yun lang naman ang mga sasabi ko. Oh, shout out po sa lahat ng mga kapatid. At patuloy po tayo sa uh, pagdepensa sa lahat ng sumisira po sa Iglesia Ni Cristo. Diba? Maraming sumisira, hindi rin nasisira. Dahil ganyan, may Diyos tayo eh. So, shout out po sa lahat ng kapatid sa buong mundo at maging po sa kaibayo po natin sa pananampalataya. So, hanggang dyan lang muna. Maraming salamat sa panonood. At ang video ito ay credit pala kay credit ito sa ano, News five. May ta, uh, tiningnan lang natin. Nag-reaction lang tayo.